Guys, ang dami sili oh. Mamaya tayo ang mamimitas. Mamimitas tayo mamaya. Kahit wala yung may-ari. <laughs> Oh, dami sili oh. Siling green. Yan, talong, talong, talong. Saan yung malaking talong? Ayan. Bimbang. Ito na yung talong mo, Bimbang. <laughs> Bimbang. <laughs> Bimbang, oh. Mas malaki ito sa'yo, Bimbang. <laughs>
Oh, pinanguhanan iya tanom nga kuan.
Harvest na ako ng sili.
Sili. Nag-harvest na.
Sus, mga panat naman na yung iba.
Adto didto. Ito dida, kay wara pa ito panguha ini ana. Adto. Pasog gihapon ano bisan makuan. Itong tugas.
Oh, tugas.
Mag-green naman siniguro.
Tarunga, otro ah.
Ayan na.
Pa dito.
Ano yung kuwan na?
Ay, kakalalayan na lalagi.
Kaya man na hindi niya na. Pati bukad. <laughs> Pakita mo di. Oh.
Yan ang inarbis nila, oh. Ang dami na. Kala may sa kanilang, ano, tanim. <laughs> Ano, ang dami na, oh. Yan, namimitas pa.
Tama na yan, kawawa yung may-ari.
Ay, dito. Gab! Gabi mo sila, Gabi. Pwede man kamo umawan sa malit kadlaw.
Exam na namon.
Exam na namon.
Ayun guys, punta kami sa ano, mangunguha kami ng kamuting kahoy. Ay, mga kasama ko. Ang lawak ng palayan. Yung natatanaw nyo, hindi sa akin yan. <laughs> Lahat ng natatanaw nyo, hindi yan sa akin. <laughs> Ang daming langka, no? Langka, guys, oh. Tawid kami ng palayan. Dahan-dahan lang, kuya. Okay. Okay. Whoop. Ilang daanan dito. Yung ano, tawag nito, pilapil. Pilapil ng palayan.
Hop. Akyat na naman. Baka mabali. Yay! <sighs> Ayun, kamuting kahoy oh. Sakit ng paa ko. Phew. Ayun guys oh. Patag na patag yung dinadaanan pero hinihingal si kuya. <sighs> Yan, malapit na sa mga kamuting kahoy. Yung kamuting kahoy. Yeah. <coughs> Yan, kamuting kahoy guys oh. Ha? Oo. Yan. Kamuting kahoy. Ha? Yan. Kamuting kahoy.
Oh, ginhimuan dinhi nga.
Mag-harvest kami ng kamuting kahoy. Adto nunuran no natagbon na iton puno.
Oh, ito.
Ito. Malaman. Ito. Kaya malaman to, may naka ano na yung lupa. Bitak-bitak na yung puno. Tsaka yung isa. Ito. Kawawa itong palay, walang tubig. Walang tubig itong palay. Ayan o, malaman yan. Yan guys, oh. Yan ang palatandaan pagka malaman na. Bitak-bitak na yung puno.
Ayun, maliliit mga bagong tanim.
Bagong tanom pa lang yan.
Bagong tanom. Are oh, biyak-biyak na yung lupa oh.
Ikaw lang magbukad, Nel.
Warim kita tatay.
Maram na ito, kay ko na to. Adila, ano pa na? Kay oo, may daga di mga unod. Isigan ko na ito, Ninong Jose, nga mga palta ko balaghoy, oo, kuno.
Ayan, nag-umpisa na.
Ako nga natin nga pag binaligya iba kay bangin sinako na ko gumami.
Mo. Nang pira man nimo?
Duha ka lata.
Duha ka lata?
Ba. Mag-alang-alang.
Ayan guys, ang laman ng ano, kamuting kahoy. Kahoy.
Isigan ko na ito yung nga daan.
Kahoy na kahoy.
Nga no, ngay pag binaligya iba kay ako makani ako pagpalit.
<laughs>
Ay, kay tan lubi ba makuan.
Buligin.
Ito na, sabot ba yung ito?
Wala ito patlan kay matatanom ito.
Ang kay ito ba? Ito ba?
Ha, mga ni Ninong Jose.
Ang ba't siya ngayon?
Jesus, kay sus. Ah, mula ko na duha ko ang iya business.
Ah, mula.
Yung isang puno oh, yan ang laman oh.
Ya.
Adi, ini unuran na ini.
Uy.
Ito, wala yung pinitanom hindi ni.
Ay pa.
Bay matamakan.
Tawan pre pa.
Kikitaon ko unuran.
Oh.
Ini unuran ni.
Ato rito ng gigiri, ang putik.
Adi nil.
<laughs>
Kikitaon ko itong unuran kay sasabtan ko man.
Guys, oh, tatlong puno pa lang yan oh. 5 sako ng laman.
Sabtan ko ito ba sa may da unod na niya ray.
<laughs>
Ini nga may unod, tugas-tugas na ito siya. Pero gamay lang unod ito. Pero bukaron tayo ni.
Oh, sunod-sunod na la.
Ang dami na oh.
Kuha na. Panguanan kuan kay para masulod ha lata. Kay aton dinataman baligyan no. Ni Ninong Jose. Ini kaya.
Yung babaligyan ni niya. Na ako na pag-ibinaligya kay bangin man hinginahanglan sinakon bangin may da sumaga. Sige daw Ninong Jose.
Yan guys, ang pagbinta dito ng kamuting
Pero waray lumakat.
Ito singain.
kahoy, takal-takal, lata-lata, hindi 4 kilo. Diyan sa Pilipinas, 4 kilo. <laughs> Lalaki oh.
Lumakat siya kay hindi ba magkain
Atong ginaruan akon kadua kumaro.
Hindi man baga makuha na ng rasa.
Okay man.
Mapuk ah.
Ang gahap nila. Pero waray may nakakasuba dito na akong tanom nga balanghoy.
Kay
Kay itong balanghoy ginunguran ko dito diri kay tanom lang nga tanom.
diri kay papatakan la.
Gino.
Ngan matanom kay itong balanghoy, hunguran mo gud to.
Para baga
Baka lang nagkukan ito.
Mura naman sibuyas.
<laughs>
Luya. <laughs> Di balitin, no, nguran balita itong balanghoy.
Para dumaupay.
Dito basta-basta la.
Diri ka na tanom lang patakas na yung balanghoy.
upay gun.
May mga katidauhan para kasalat kalata pa.
Op, sundang liha.
Kaya akong pag-spread din eh, silang kuya. Nung, eh, ano man, balik ang balanghoy. Oo, kuno ko siniya, tag 200 sa nata. Nakon ba, ang balik mo ng iba. Kamo nga ni kuno may nagsaad na ayaw pag-ibalik ya, kaya ako mapalit. Kay bangin sinakon may sa mga diakon. O sige kuno.
Manila kuang gad si malit.